Good morning, mga lods. Magbabike na naman ako ngayon. Solo bike uli. Makulimlim. Makulimlim ngayon. Yan oh, makulimlim ang kalangitan. Yan. Mga humps. Yan lang. Shout out kay Idol.
Bagong gising.
<laughs>
Sige, bossing, ada pa customer.
Yan oh, may customer pala siya. Papunta lang ako ng dyan sa tabing dagat siguro.
Uy, dapat ko na, dapat niya ta.
Ano lang, reserbang ano, interior. Madami na ring mga nagtitinda dito, oh. Medyo pumapatak-patak na yung ambon. Binaliktad ko lang yung aking cellphone kasi naambon na eh. Yun, may bukid dyan, oh. Daming aso sa lansangan, no? Daming mga alagang aso. Ito na yung ano, covered court ng Timalan Concepcion.
Ang daming mga pakawalang aso. Ang ganda ng halaman na yun, no? Andun yung papuntang Aroma Beach. Dito ako dadaan kung ano, kung okay bang dumaan dito. Dito naman yung, ito naman yung Barangay Balsahan. Timalan Balsahan. Ito din yung daan. Ito ya, saan ba yun? Ito yata yan eh. Mukhang makipot. Makipot tong daan na ito. Papasok. Lakarin ko na lang. Maputik kasi. Maputik ang daan pasok. Maputik. Pwede sana to kung ano. Kaso makipot yung bungad. Nga. Yung baka. Yung cow. Maluang dito sana. Kaso yung bungad, medyo makipot.
Maluang to. Dito. Ay ay. Tingnan ko yung ano, ang luang ng yaman siguro ng may-ari niya, no? Luang ng bakahan. Yung kanyang rancho. Ayun. Iikot. Medyo pasikot-sikot lang kasi. Ba't nawala na yung ayun. Ito. Medyo makipot yung daan. Pero kasya naman yung sasakyan kung four wheels laang. Tapos din eh, may puno paliko din eh. Ito malapit na to sa dagat eh.
May entrance pa rin yung ano dito pagpasok eh. Pero mura lang naman yung pag-entrance, yung bayad, kaso makipot yung daanan, yung bungad niya. Ito ang, tapos yung mga wire niya dito ang bababa. Ano, bababa ng mga kawad. Palibasa wala namang dumadaang malalaking sasakyan. Ayan na yung dagat oh. Ito na yung dagat. Ang sukal. Eh, ba't kayo nag-aaway? Ay, umulan na. Ito na ako. Silong muna. Silong muna ako. Ulan na. Iyon. Sakto ang pagdating. Grabing basura, oh. Ngayon, ano nga palang pangalan dito, idol?
Timalan Balsahan po.
Ah, Balsahan nga pala, oh.
Timalan Balsahan po ito.
Timalan Balsahan. Dito ako sa Timalan Balsahan.
Dalawa po itong barangay dito. Yung pag meron po sa kabila, Concepcion po yan.
Oo, Concepcion, di ba? Kabila, oh. Ayun, kasi nagkikwentuhan kami ni Idol, eh, nag-aano din siya. Ayun, nagdadagat. Yun ang hanap buhay nyo, pagdadagat.
Yan po hanap buhay ko dito ho. May sarili po akong bangka.
Oo. Ayun. Pag nagpagawa ka ng ganyang kalaking bangka, nasa magkano abutin? Yung,
120 po pataas.
oh, yun, talagang
Kaya yung pagkakagawa ko dyan eh, 80 na ho yung pinakabangka. Wala pa ho yung makina.
makina.
Wala pa pintura.
Ganun talaga, no? Hindi talaga, ano, hindi talaga Madali
Ito, ganito, binenta to itong mga to. Bili niya ng 150. Ayun, orange na yan.
Yan.
Ang gamit ko niya na yung pailaw.
Ay, ibig sabihin, nabenta na yan.
Kakabili lang ho nung may-ari. Nung nakabili niyan, galing ho Amaya.
150?
Oo.
Oo.
Makina ho niya na 4DR5 na diesel.
Ay, malaki ano. Dito nga ako sa ano nila, idol. Ah, saan pala yung ano, yung sinasabi nilang dadaan daw yung tulay ng ano ba yun? Yung
Diyan po yun, sa pagitan po ng Balasan at Concepcion, boundary.
Ah, dyan, sa banda dyan.
Diyan po sa kabila dyan.
Ay, so dito hindi kayo matatamaan.
Hindi po, malayo po kami sa ano.
Ayun. 80 pala ang number nito. Yan yung pinang ano nyo dito. May mga sira. Magastos din, ano?
Abot po 100,000, ano niya, isang gamit.
Ay, grabe, ano?
Pagkasama na ho dun yung ano, yung palabor, 100,000.
Grabe din pala ang
Pagka sarili niyo ang gawa, kalahati lang ho ang ano niyo.
Grabe din pala ang puhunan ng bangka at saka pangmalakaya eh, no?
Mm. Pero pagka hindi ho ginastusan, wala kayong ganyan Nakatingin lang kayo sa meron, makakahuli sila <laughs> kayo wala.
Oh, wala. Nga, nga, nga.
Nga ho kayo.
Idol, idol, Oh, ang lalaki ng huli niya, oh.
Parehas.
Oh, grabe.
Fish.
Rabbit fish yan, no?
Oo, rabbit.
Ang lalaki. Oo. Tapos ito yung gamit niya, oh.
Ano naman panamik?
Ang lalaki.
Babalik pa nga ako eh.
Ang lalaki, ah.
Ako. Iwan ko muna ito dyan eh. Iwan muna.
Aba. Mga palagay ko, mga kalahating kilo.
Isang kilo na ho yan.
Oo. 1 kilo na? Ang lapad, oh. Oo.
Nakaw, hindi kayo umaangal eh.
Ha?
Umaangal ka na sa iyong
Ano na?
Aba eh, buti ko isang kamay lang eh.
Natibo ka?
Oo, dalawang kamay.
Ay, ay, ay.
Ah.
Aray, sakit niyan. Ang laking samaral, oh. Siguro may 1 kilo yan.
Wala, mga 3/4.
Ah, 3/4. Lalaki pala ng mga ano dyan, no?
<laughs>
Yan. Pati ulo, ano rin, hawakan mo sa ano.
Okay.
Ano po yan? Ihawin?
Hindi po.
Pirito ho.
Pirito ho.
Ah, pirito.
Pwede po sigang.
Ah, alam mo guys, ang sarap mag ano, parang sarap magtagay din eh pag ganitong umuulan, no?
Pag nakakaramdam na ng lula, ligo.
Oo.
Papahula.
Dito muna akong tambay muna ako dito. Wala, maulan eh. Mahirap mabasa sa ulan eh.
Ang tagal-tagal po ng ano niya, patilayan, gawa walang tiket po eh.
Yun lang.
Mahaba ho ang dilim.
Gugutomin ako dito. Walang tindahan dito sa malapit eh, no?
Meron po sa likod din eh.
Ah, meron dyan?
Hindi ko lang po na kung doon po ito.
Ayun.
Maganda ho muna yun eh. Sa taas po, meron din po yung sa taas. Doon na ano pa. May ilaw pa.
Pero binigyan naman silang pabahay.
Si Mang Oscar, ikaw, kayo pala eh, tubong Masbate pala, no?
Hmm. Doon, nangingisda na ako doon. 5 taon pa lang ako.
Tubong Masbate si Mang Oscar.
Susulo na ako sa
71 na ho kayo?
71 ngayon, 16 December.
Oh, uy, malapit ng birthday nyo pala. Happy birthday.
<laughs>
Magbe-birthday na pala.
Yung dilis. Malaki malaki na dilis.
Malaking
Anong tawag niyan?
Tuwakan mo, tuwakan.
Dilis, dilis pala yan eh.
Mas malaki.
Malalaking dilis, yung puti, no?
Opo.
Ang tawag dito sa inyo, tuwakang.
Tuwakan.
Ah.
Yung isang laging natawa. Tuwakan.
Yun, dumadali na si Gilbert ng maulam.
Torta.
Sarap magtambay dito pag ganitong maulan, no? Madilim ang karagatan. Oy, salamat pala sa kape, idol. Salamat sa kape. Hindi makagala yung mga alaga, oh. Tawag niya ng paggagawang ganyan?
Higit po, higit.
Higit, yun. Naghihigit si idol. Ito yung ginagawa niya, oh. Matagal din pala talaga ito gagawin kung ano. Pero kung nakapokus ka, matagal din. Kung isang buwan. Oo. Titignan ko lang yung ano. Titignan ko lang yung gilid ng dagat kung ang daming bangka na nakatambay, oh. Yan naman yung barko na sinadsad ni Kristine. Ito grabing basura na inano ng bagyo.
Basura ang ibinigay ng mga bagyo. Ay, ano pala? Hibas. Hibas yata ngayon. Hibas. Ayan o.
Meron yan sir ng
Oh, pero dito na. Nagpagawa lang ako dito sa ano.
Pahinga akong ano to.
Nagpagawa lang ako dito ng sticker ko.
Kaya mo ko ng ballpen. Bigyan ko lang ng
Anong pangalan ng ano mo, idol? Three Kings. Pwesto mo? Tindahan?
Three Kings po.
Ah, Three Kings. Ah, ito pala yung pangalan ng ano niya. Nagpasample lang ako ng mga 352 ka pirasong sticker.
Sir, ito po yung
Ayan. Ito yung ano.
kukunin nyo na lang.
Yun. Yung size niya, ano yun? 1 by 3?
1 by 3 po.
Ayun, 1 by 3. 352 piraso. 600. Yun.